Atong i-translate sa Italian ang mga utanon. That's our topic for today, guys. So, watch the full video. Let's go!
Hello guys, good morning! <laughs> Kuratan mo, guys. Guys, today guys, mangumpra ta og mga utanon, guys, no? Kay among ibaligya diri sa among gamay nga tindahan. Chiara Kate and Mommy Sari Sari Store. So naa mi vegetables, naa mi mga utanon, guys. So kung unsa atong makita ron nga mga utanon ato nang i-translate, example, onions, garlic, cabbage, eggplant. Oh, kana guys, no? Ato nang i-translate ron og Italian, guys. So let's go. So let's go na, guys. Wala si Chiara Kate, so kami ra gyud daddy Italiano kay kabalo na ka guys kung naay bata mangumpra guys, dili ka kalahutay. Kalahutay. Bitaw guys kay init pud kaayo guys. Madlo ko si Kiara magmasakit guys ba. So nara siya sa balay naman pud iyang cousin. So let's go, guys. Pero guys, every Saturday gyud mi mangumpra guys para sa amo ang gamay nga tindahan, no? Kay Saturday wa may klase guys. Or kung makuanan mi og oras sa Saturday, Sunday, una na guys. So mao na guys, our topic for today, it's all about vegetables na sad guys, no? Since mangumpra tag mga utanon para atong ibaligya. Or ang uban guys, amo po ning lutoon guys, no? Usay mahutdan pud mi guys sa maunay ra ko <laughs> guys. Kay gipamaligya man. So ubay-ubay atong paliton guys kay para pud sa among konsumo. Kay pirmi gyud mi ga utan pod guys, pares mga isda ingon na guys kay makalato pud ba usahay ang mga kuan guys, manok. Sige na tag manok ani og pork, no? So utanon importante gina guys, masustansya na alamian pa. So guys, ari na ta sa ato ang kon guys. Ari na mi guys, magsugod na tag pangumpra, magukay-ukay na ta og mga utanon. Let's go.
So ari na ta sa Target guys, nga atong kumprahan og mga utanon. Ari guys, pinakauna guys, ang eggplant ang akong nakitaan guys. Grabe, maski unsa kamahal sa mga utanon, mamalit gyapon ang mga tawo kay nagkinahanglan yun og mga utanon. Ang tawag sa eggplant sa Italian guys kay melanzana. Melanzana.
Ari pa gyud guys, mga bell pepper, pagkang mahala, tag 150 per kilo. Pero maski unsa ka mahal, mamalit ra gyapon ang mga customer og syempre mo gamit ra pud ta guys para sa ato ang lutuonon aron mo lami og samot. Atong i-translate sa Italian kung unsa ni ang bell pepper sa Italian, guys. Ang bell pepper sa Italian guys, ang tawag sa bell pepper sa Italian kay peperone. Pepperoni. Onya guys, dili gina mawala ang kamatis sa mga gisa-gisa, sa mga tula-tula. So kinahanglan jud ta ani guys, so atong mga customer magkinahanglan jud ani maski unsa pa kamahal. Pero guys, dili man jud kay as in mahal kayo ang kamatis, pero di lang jud kayo gwapa. Pareho before nga porte ng baratuha, gwapa pa. Diri sa among tindahan naa ra gyapon tay tag 4, tag 5 nga kamatis guys. Unya ato nang i-translate sa Italian kung unsa ni ang tomato or kamatis sa Italian. Ang kamatis or tomato sa Italian guys ay gitawag nga pomodoro. Pomodoro. Mura siyag inidoro guys, no? <laughs> Unya guys, diri na punta sa mga Bombay or onion guys. Oh. Before grabe kamahal ani guys, naabot og 700 pero maayo na lang ron guys kay nag okay na siya, average na ang iyahang presyo sa Bombay or onion. Dili ra ba gyud mo lami ang atong mga luto basta wala ning onion, kinahanglan jud kay ni maski unsa pa kamahal mamalit gihapon ng mga tao guys, no, basta kay naa lang sila igisa-gisa sa ilahang mga lutoon. Og ari guys, ato nang i-translate sa Italian kung unsa ang tawag nila ani guys sa Bombay or onion. Ang onion or Bombay sa Italian guys kay gitawag nga cipolla. Cipolla. Og of course, dili gid mawala ang garlic guys or ahos, no guys, kay kinahanglan pud kay ni sa mga gisa-gisa. Partner ni sila sa onion guys. Pinakahumot ni siya guys kung magisa ka, di gini mawala para humot jud kayo ang imuhang luto. Di gini siya mawala, importante, pinaka-importante gini ang ahos or garlic. Maayo guys kay ang kaning garlic ug ang onion kay wala gyud siya nagtaas karon guys. Ang mga ning taas kay mga cabbage, mga carrots, ingon ana guys, mga tag-as og presyo ingon ana guys. So let's go guys, dili na tani dugayon pa. Ato aning i-translate sa Italian kung unsa ni siya ang tawag sa ahos or garlic sa Italian guys. Ang garlic or ahos sa Italian guys kay gitawag nga aglio. Aglio.
Tanawa ang iyang spelling, guys. Ang pagbasa, guys, is alio, pero iyang spelling, ang spelling niya, guys, kung basahon mo, aglio, no? Mao na siya, guys, ang aho sa Italian. Mama uli nami, guys, ug tanaw si Daddy Italiano nagbagood og dalag mga utanon, guys. Dili na lang ko to ba mo video. Thank you for watching. Bye. Ciao.